Hi guys. Guys, ito meron tayong bagong dating na gagawin ngayon. Ito siya na monitor siya. So yung problem niya raw guys, uh, maraming langgam na pumasok sa loob. So ngayon guys, titingnan natin kung yun nga ba. So gagawin natin, switch natin siya. Ayan. So sinindi natin siya, tingnan natin kung nag-on nga siya. Sindi ba ito? Ayun. Saan ba yung on niya? Ayan. Ayan, magsindi. So ililipat ko lang guys yung ano, power adapter niya. Yun. Ayun guys. Ayun oh, marami nga siya guys. Ayun oh. Kung makikita nyo, eto siya oh, sa loob. Ayan, dami gumagapang. So nakapaikot siya. So biglang namamatay kasi itong monitor kaya hindi natin ganayin. No? Nasa loob sila. So ayan guys, gagawin natin, di-disassemble natin to. Paano? Okay guys, uh, umpisa na natin. Eto guys, titingnan natin kung paano natin di-disassemble to. Ganito siguro. Pagbaklas nito, ito yung pinaka ano niya. So gagawin natin, tanggalin ko muna to. Itong isa niya rito. Okay. So mangangailangan, mangangailangan tayo ng pang-pry. Ito. So tatanggalin natin pinakatakip niya rito. Yun oh. So natanggal na natin yung pinaka ano niya. So tatanggalin natin yung screw niya para matanggal natin to. So minsan guys, kaya bakit napapansin nyo na nagkakalanggam yung mga electronics uh, ano natin. Dahil minsan ano, nagtatambak sila ng mga pagkain. Kala nila magandang <laughs> storage to. Hindi nila alam na monitor pala to. Okay, so natanggal na natin. So ngayon gagawin natin, ah, uh, Ito naman, tingnan natin kung kaya nating tanggalin itong pinaka brace niya rito. Paano ba? Ito. So guys, medyo dahan-dahanin nyo lang kasi medyo sensitive itong, itong panel, baka mabasag. Yun. Medyo pumuputok ah. So yung pampry nyo kailangan medyo matigas ng konti. Sa gilid lang guys, ha, huwag nyo dito itutuklapin, baka matamaan yung pinaka-glass. Dito sa pinakagilid lang. So tuklapin natin dito, baka kaya, kaya naman. Hmm. Ah, so para meron siyang hidden ano ah. So guys, dito naman, try natin dito, baka ito kaya. Dali. So dito guys, yeah. Yeah. So ito guys, tinalikod ko naman. Dito tayo tutuklap. Yan. Medyo matapang, lumalaban guys. <laughs> Lumalaban yung May sikreto niya pala dito sa likod. Pero kung makikita mo, parang swabing-swabe yung pagkaka-hulma nito. So ito guys, meron siyang tornilyong isa rito. Yun. Ito yung salarin. So tatabi natin siya. Okay. Yun. Yun. Yun, yun siya. Tapos guys, itong mga tornilyo niya rito. Tanggalin natin yung mga tornilyo. Ito yung mga tornilyo na nakadikit doon. So pati itong isa. Okay guys, ayun. Tanggal na natin. Nakita nyo may gumagapang na ng mga langgam to. Tapos gagawin natin, medyo tanggalin ko lang to. Yan. So natanggal na natin to. So ngayon gagawin natin, tatanggalin natin tong ano niya, switch niya. Yan. Tapos yung isa, to dito. Ito, ito, ito. Dito na lang natin tanggalin. Ayan, para, ayan, matanggal natin to. So tatabi ko muna to guys. Ayan. So tingnan natin ngayon. Ito, natanggal na yung pinaka brace niya rito. Tapos niyan, ano yung kasunod? Sa loob, paano natin papasukin yung loob nito? Try muna natin tanggalin to. Pinaka-screw niya rito.
Ito guys. Ayan. So, ayan. So, tapos nyan, anong kasunod? Hanapin natin. Gagawin natin, tatanggalin natin pagkakadikit dito. So, gagamit tayo ng pampry ng mga tape niya. Yan, para maiangat natin yung panel board niya rito. Ito guys, tatanggalin, iangat natin siya rito. Grabe yung mga langgam na yun guys. Talagang pinakahirap pa nila kung saan sila nagtago, no? Yan, naano na natin siya. So ngayon ito, grabe mga langgam na to. Yun, no? So ito, natutuklap siya. Makikita nyo, natutuklap tong pinaka takip ng L C D niya. Dali lang guys. Medyo hanap tayo ng magandang angle. Okay, matatanggal yun. So binoblow-blow ko guys. Yes sir. Ito guys, sinuklap natin dito sa medyo ilalim. Tapos nag-insert tayo ng alambre. Tapos yung alambre, nilagyan natin siya ng cotton guys, o kaya wipes. Para itaboy natin yung mga langgam sa loob guys. Pero dahan-dahanin nyo guys ha. Kasi pwede maiwan yung wipes dito sa loob. Hindi niyo na matatanggal. Ngayon tapos papagpag nyo siya ng ano.
Daming langgam. So ito guys, yung solusyon pala nito guys. Painitin mo yung pinaka panel niya, tapos tatanggalin natin. Kuha ka ng pinaka blow dry o ito hot air. Ayun, tapos matutuklap mo mismo guys yung pinaka screen ng monitor mo. Pero dito lang sa gilid guys ha, dahan-dahan lang yung init. Hindi pwedeng sobra. Ayun. Tingnan natin guys paano pa. Guys, malapit na. Tuklap na natin. Yun. Yun, medyo mainit kasi ito guys, kaya natutuklap natin yung pinaka panel niya. So malapit na guys. Sana ito. Yun.
Ayun guys, ah, taklop na natin siya. So ganito pala to guys, kung makikita nyo, separate yun. Yun ang backlight, ito yung mismo sa L C D niya. So ngayon gagawin na natin, lilinisin na natin siya. Kuha tayo ng brush. Ah, kuha tayo na medyo soft ng konti. So ito guys, ah, medyo po-forward na natin siya pag luminis ha. Medyo mahaba-haba na rin ata yung paggawa natin ito. So kung makikita nyo guys dito, ayan. Dito kumapit yung mga langgam sa loob. So ito, lilinisin pa natin tong pinaka glass door, itong pinaka L C D niya. Madaling mahirap guys. Minsan ano, talagang diskarte lang, saga-saga. Ayan guys, at least may idea na, idea na tayo guys kung paano ginagawa itong uh, napasukan ng langgam yung pinaka monitor nyo. So ganito lang pala. Medyo mahirap na madali. Uh, siguraduhin na natin na wala nang mga langgam to guys.
Yan, tapos kuha tayo ng malinis na tissue. Yan. Kung pwede lagyan nyo ng konting alcohol guys para at least di na bumalik yung mga langgam, maamoy nila yung alcohol. Medyo mai-irritate sila. Ayun. So, tapos dito din guys. Sa may pinaka ano niya. Lilinisin natin din dito. Ito guys, uh, inano na natin siya. Pero pwede pa natin tanggal ito guys. Yun, natatanggal pa rin siya. So, iano natin, huhulma na natin siya. So, gagawin ko, papatayin ko na guys. Muna ha. Papatayin natin siya. Ayan. Dahan-dahanin na natin guys. Ito na yung moment of truth na minsan kasi nagawa na, lalo pa nasisira pag binabalik na natin. Gagawin natin guys, maglalagay tayo ng maglalagay tayo ng double adhesive. Tama ba?
Kaya ito guys, makikita nyo, ito na lang kabit natin.
Gigil na gigil.
Wait lang. Oo, iinis ako.
Ito guys, kino-close na natin. Yung po may-ari, yun. <laughs> Yung po.
Gigigil na.
Yan na, tumakbo na.
Ayun siya.
Tago ah. Ayun, dalawa.
Hmm. Mas talaga lang gawin. Ilang years of experience ka na, kuya?
Na.
Sa paggawa ng mga ganyan.
Tagal-tagal na rin.
May tinitake bang course para dyan?
Wala naman.
Hmm.
Baga, ano lang. Ito guys, nakakabit lang natin siya.
Oh, perfect. Hmm.
Ayan guys, malinis na siya.
Ay, meron.
Ah, meron pang isa. Oh, may naiwan na isa.